Yan, ito yung kalahati kanina amigo. Sa pusit. Kalahati na naman ang ating area. At pangsiyam na latak to. Pangsiyam na latak mga amigo. Mahaba na yung video natin ah. Mahaba na ito mga amigo. Sana nandyan pa rin kayo. <laughs> Pangsiyam na latak. Big eye na malaki. Wish ko lang. Wishes granted. singkwenta uli. Lo, alon. Alon. singkwenta di pa. singkwenta na naman amigo. Padlas uli, padlas. Yan, yung mother boat mga amigo, ngayon pa naghilo. Yung isa namin kaninang madaling araw, ngayon pa nahilo ano. Nabilad na yung isda. Sayang isda pag masira. Sipad. Sipad amigo. Mm, laban ka. Huwag ka nang lumaban. Lalo ka nang masasaktan. Maliit ka lang. Ano maliit? Malaki tulong. Sampuan tulong. Sampuan tulong. Yan o.
Maliit lang pala. Maliit lang, amigo. Hindi baling maliit, basta malaki. Malaki ang bintaw ah. Kaya mahal man. Uy, saan yun? Buta ka. Buta ka. Maliit lang pala. Maliit lang pala, amigo. Maliit lang pala, amigo. Yun oh. Big ay lang maliit. Pinahirapan ako sa kalisod. Nabito ka na naman, amigo. Pang siyam na huli. Aba, hirap. Hirap ito ah. Ito ka. Hmm. Okay. Pang siyam na huli. Thank you, Lord. Ate area. Amigo, wala na sibad. Oh, isang series namin, wala nang wala nang tao. Wala sibad, akyat na tayo mga amigo at iluhan natin yung huli nating nakaapat naman tayo. Ayos na yan. Ngayong umaga. Time check alas otso na. Oh. At walang ilo, masira. Meron tayong ano dito. Bali siyam na piraso lang huli natin ngayon. For today's adventure, no. So, yan. Akyat na tayo sa mother boat mga amigo. Maglagay tayo sa bodega. Let's go. Akyat na tayo amigo. Masira yung isa natin, no. Patimbang na rin tayo sa ating huling maliliit nandito. Ah, malaki ang alo, no. Kain na rin tayo mga amigo. Thank you Lord sa maraming blessing, no, ngayong umaga. At saka pagpatimbang din tayo at saka meron tayong apat na pirasong malalaki. Tandaan natin amigo, tandaan. Bali pang siyam yan, pang siyam na, ay pang sampo pala. Nahuli natin mga ganyan, no, mga lalaki. Pang sampo yung black marlin. May sampa na sila.
Alam mo alon. Birds. Patay na birds. Oh my God. Oh my God. Agoy, namatay pa. Area sa area. Area mo na. Area mo na, area.
Okay, atar kayo. Okay, angat, pakina.
Spaklab, spaklab. Wow. Uno, dos, ay pagka tres. Uno, dos. Alright, thank you. Tanda. Ito yung sinasabi ko, ito yung sinasabi ko, migo, tanda. Tanda, one P. Isang putol. Sira no. Malambot na.
Ah, ah. Hindi ako na pangalan ko. Okay.
Kuya Birds, anong luto mo, Kuya Birds?
Ah, adobong sinukay.
Adobong inakay. Sira na. Oh. Wala, tunay pala to. Big eye pala. Laka. Sira na, migo na. Pilo na. Pasti lang kinabuya. Wala. Lambot na to. Sira na. Na. Dansira ni. Sira na. Ito, migo. Anim. Pito. Ay, sampo pala huli natin, migo. Sampo. Sampo lahat. Sampo lahat. Big eye.
Ha?
Ang bagay mo gani.
Sira raw. Mura dancer raw. Oh. <laughs> Sumasayaw-sayaw lang. Big eye, mga big eye. Oops. Ito migo, mga thirty kilos. Ah, twenty kilos mahigit. Puro big eye. twenty kilos mahigit. Yes, naka sixty kilos din ngayon.
Maya daw, biyara sa daw.
Oh. Loh, aroy.
Mother na kadaghanay.
Kita naman.
Awa dia ba?
Kita hangir ano. Saglit lang basta dagko.
Punto na, nakakaputi na gyapon. Paborito gyud.
Alas, alas.
Oh. Ayan na mo.
Alaska ko na siya gikan.
Ilabta na po na niya.
Alaska gikan.
Kalitura ng ay, may lanat. Ay, Biblo.
Alaska na gikan na guys.
Ah, ganda nito. Isang banyera. Isang aga lang namin yung huli, migo. Simula alas kwatro.
Taraw, singko.
Dalawang tonelada, no? Dalawa, no?
Ha?
Dalawang tonelada.
Ito? Oh, ano yan?
Malagay pa sila dito eh.
Sulit yan, sulit.
Hmm.
Wala, hindi naglagay dito.
Ha?
Hindi na. Ito na, maliliit.
Yun. Ah, maliit lang. Ah.
Day, day.
Ah. Kaya pala nandyan lahat. Nandyan pala lahat.
Malaki. Sulit yan, yan, sulit.
Dito pala maliliit. Mga isa't kalahati, no?
Oo, oh, oo.
<laughs> Hindi pumuwit ba? <laughs> Siko. Ber, kuha na, kuha na nito number. Wala kayo mo ha? Dre. <laughs> Alright, mag-yelo lang muna kami, yelo. Yelo kami sa aming lagaya, ala budiga.
Oh, tayo na, naipit na. Wala, kaya isa lang ano.
Wala pa.
Malaki kag may dong.
Na.
Kay. Apat na dilawan.
O sige.
Naka-anim na tulingan.
Ilan? trenta. Eh.
Asa to Pajero? Kiyaw.
trenta quince. Oh, ako na pod, ako na pod.
Hindi na dito. Opo. twenty.
Diyes. quince. twenty.
Pero sir.
twenty-two. twenty-five. Cinco lagi. Sana pagjulin.
Ah.
Ah, twenty-five lagi.
Pagaling kami ko.
Ah.
Ah, twenty-five. Ha?
Hindi.
Tres daw.
Ha?
Tres.
twenty-three. Oh, sige. twenty-three na lang. <laughs> twenty-three na lang, daghanan mo.
Dagan na.
<laughs> twenty-three, big eye.
Ano na, budget na wala wala.
Daghan man sila.
Asa man eh? Dili no.
Sige, sige na. Ito na na.
Tres, tres, bigay, daghan man sila.
Eh.
Oh.
Ah, nanadya ka na. Palibhasa, marami kang huli ngayon, Luya.
Nalasa yung puro lasa.
Nakita ko kanina pa, nalasa sino Bruno Loy.
Kaya nga, ito, apil to.
Yan, timbang na yan.
Lima na to. Hmm.
Yan, kanina yan.
Lima na rin to. Nandito na lahat ay. Wala na.
Total kasunod.
Dire na po tanggak mayo. Oh. Ne. Yan o, malapit na kagad hangiran. Dalawang file lang may hangiran yan. Hindi no.
twenty-four media.
<laughs> Oh, medya.
Ay,
Simbalugaw.
Berto na bibit.
Ito.
Oh, dalawa-dalawa ari ay.
Oh, grabe migo. Pangatlong araw pa lang namin ngayon migo. Ganyan na kagad ng huli namin no. Si Brownie kasi dinamihan niya.
Lang, lang, lang.
Kailan ka ngayon?
Ito.
Pito lang. Ah, pag ganyan ka pa nga oh.
Dati nga anim lang.
Ah, anim-animi ko.
Anim na.
Karon laging buntag. <laughs>
Ah, wala ko na hapon sa nagabukakuha.
Ah, isa. Isa mga.
Sa nagabukakuha, gagmay, gagmay.
Wow, ganda ng kamada.
Oy.
Wala, nauyog. Ibawasan na. Hop.
Mga talaga.
Ninang gabi lang yan mga amigo. So, maraming huli oh. Ayan, puro. Buruloy dos, maraming huli. Ay, Buruloy uno pala. <laughs> Ah, iba nang mukha ngayon Buruloy amigo. Ayan oh. Lumaki ng katawan. Ang alon ay seven to six to seven feet. Oh, para.
Manong, manong.
Para manong, mama.
Ano to? Ma, dito.
Ubos.
Patama mo lang dyan.
Erens.
Yun, para malamig.
Malamig ang ano, kahoy. Ah. Ah, nandito ng original na Buruloy, oh. Lo. Bakit?
Kita mo na ang original na burluloy?
Sobrang ka sa busog?
Nakita mo na ang original na burluloy?
Ha?
Nakita mo na ang or- original na burluloy?
Oo.
Saan?
Ayun. Bakit? Pasay. Oh.
Paano na ko sa series ba? Akong ko ano, napatungan sa tanggal na po ni kukuha ni.
Go.
Kita eh.
Bumubay ulit, natanggal na. Talo, ito, likod loy.
Hindi, karon lang. Ipit kas ko.
Ayan lang. Tingnan ano.
Alright, malapit na kami matapos. Alas ten twenty. Lo, wala na. Wala. Okay na. Ron. Ron.
Ama. Sa kilo siya pa. Gusto. No, ni bugnaw kayo.
Sorry, dapat. Yan, tapos na kami mga amigo. Pagdigamo na naman tayo sa next adventure natin. Alas onse ang oras ngayon, ma bago tayo baba. Bago tayo baba kayo, mag ano tayo, mag mga tayo no. Kaya muna tayo. Para Oscar Kilo ang labanan. Ber, pag bumaba ka, itulak lang eh. Oo nga, basig maano bid ka ba? Yan mga amigo, tapos na kami maghilo. Tapos na namin maghilo. Time check, alas ten trenta. Bro, nakailan ka pa kanina, bro?
Walo.
Walo.
Sabi ko pala ito, ito. Maliit yung isa eh.
Walo lahat.
Hindi nakapasok isa, hindi nakapasok.
Sama kanina madaling araw.
Oo.
Yun. Meron na karami sa mother boat mga amigo. Uh, meron na kasampu mahigit at uh, tayo nakawalo naman tayo. Uh, simula kanina alas kwatro hanggang alas nuwebe. Alas nuwebe kami nag uh, alas otso kami nag-ice. Oh, ilang oras din kami naghilo. Ang huli namin amigo ay nasa isang tonelada mahigit ang huli namin ngayon, no? Mga big eye. Sa mother boat ang mga maraming huli mga amigo. Sa series kunti lang, no. Sa puwitan ng mother boat. At ngayon ay tapos na namin maghilo nga at pahinga muna mga amigo saglit. Mamayang hapon ay adventure tayo na naman tayo, no? Ang tatlong araw pa lang namin ngayon mga amigo, ang partial ng huli namin ay ha?
Hindi na kahit ulan.
Alin?
Ito.
Kailan ka kanina, Loy? Walo lahat? Wala, pareha tayo ba? Ay, pero muna tayo, pareha tayo ay. Walo.
twenty-seven.
Ha?
Paraso.
Pila na?
twenty-seven.
Lahat na? Lah, daming big eye bro Loy ba? twenty-seven pirasong big eye na pala huli bro Loy. Ang huli kong big eye amigo, nasa sampung piraso pa lang. Bro Loy, twenty-seven na. Paspasan kasi sa mother boat ng ano, uh, kahapon. Oh, pwede yan.
Paspasan kahapon sa mother boat, uh, tayo ay nagtrolling tayo. Sa sila kasi walang kain, arriba sila kahapon doon sa ano. Dito lang ngayon ay ano, tali sila. Kaya nakatali din tayo, nakasali tayo sa ano, si Bara no. Alright, si Buruloy ang ano ngayon jackpot, twenty-seven pirasong tagsampuan na ano, bigay. Meron din ano amigo, uh, meron din tagbaintihan. Meron ding kinsihan, hindi pare-parehas ang sukat ng isda. Di ba Loy? Ang huli natin malili, nasa ang huli natin lahat ay nasa mga five hundred kilos pa lang lahat no. Uh, thank you Lord sa blessing. Day three natin ngayon ay naka five hundred kilos tayo lahat kasama ng mga maliliit at saka yung mga may tanda yung ano big eye kanina. Ayan naman, update na naman tayo sa next video mga amigo sa inyong lahat. Uh, bago tapusin tong vlog na to, pasasalamat muna sa inyong lahat no, sa mga uh, solid kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers at sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Good morning at uh, mega mega shout out sa inyong lahat mga amigo. Until next video, hanggang dito lang tong video na to. Maraming salamat sa inyong pagtanaw ug pag-amping mong tanan. Bye bye.